Pupunta na tayo ng dagat, no? Susubukan natin, susubukan ko yung nabili ko o na-order ko sa Shopee na fishing rod. So ito first time ko ngayon na mag fishing rod. So ayun, papunta kami ng Panoypoy. Kung gusto nyo mapunta o pumunta sa Panoypoy, siyempre pagdating nyo, nandun yung akyatan papuntang Panoypoy, diretso yun sa dagat. So ito na, sa may paakyat papuntang Panoypoy. Ito sa may puno ng kahoy. Tapos ito na yon, paakyat na sa taas. So makulimlim. Yan, papuntang Panoypoy yon. Lugar o gilid ng dagat kasi nga malakas yung alon. Sana may isda. Tambayan ng mga magsyota o magkakaibigan ang lugar ng Panoypoy. So kasama natin si Diwata, no, ang diwata ng lugar namin. Yon, kitang-kita na natin yung dagat. Pero siyempre makulimlim pa rin. At medyo mainit-init konti. Medyo may kalakasan ng hangin talaga, ay alon. Yan, mahampas doon sa mga gilid. Buti na lang yung bangka ko. Wala na talagang bangka sa dagat. Sa doon banda kasi maraming paserosan.
Pero ngayon wala, isinampa nila. Pasahero sana mga bangka, biyaheng mga Camaya Coast, yung beach at saka sa may Lucky Beach. So dyan banda yung biyahe. Yun. Ayun, daming tao. Ayan, pauwi na sila. Kami paano pa lang. So kita nyo yung dagat, oh. Mabuti na lang yung bangka ko. Eh, sana nga hindi abutin yung bangka ko kasi hampas ng alon. Pero medyo nakahangir na yon. Pero hindi ko pa nadadalaw kung ano ba talagang kalagayan. Pero siguro mga sa sunod na linggo, wag muna ngayon. May nagpi-fishing rod dito. Ayan, kahit malakas ang alon talaga naman. Tanungin niya natin kung anong mga nahuli. Pero hindi tayo dito pipisto. Ano nahuli? May isda kaya? Walang yan. Mababaw na. Mababaw na kasi dyan. Kaya nga. Lakas ang alon. Walang mapistuhan, no? Oo. Yan mo. Umulan na nga. Aywan ko lang din. Hindi ko pasubok yan. Walang magawa rin eh. Kaya fishing rod na lang. Ayan, sisilip. Sisilip tayo dito pero hindi tayo dito pipisto. Diwata. Dito yung paliguan. Hindi, doon tayo mamaya. Umuulan na. Umuulan na, grabe. Ambon pa lang naman. Ayan, dyan ang pistuhan, Diwata. Diyan dati yung bangka ko. Diyan talagang paliguan. Yan, walang bayad. Open lang yan dyan. Pero ngayon, mataas ang tubig. Ay, may mga bata pa nga eh. May naliligo pa ata.
Lakas talagang alon, wala pang bagyo yan. Hangin-hangin lang. Kumukulo yung dagat, oh. Wala pang bagyo yan. Sana hindi abutin yung ano ko, bangka. Nandun mga idol sa ano. Dito sa likod na yan. Ang sampa ng tubig. So, ito lang baon namin. Konting ano lang, siyempre may kanin. Kaso lang hindi kami makakakuha ng talaba kasi ano, kasi mataas ang tubig. So, yun, tingnan natin. Yun. May resort doon, beach pala. Sa mga nakapunta dyan, kilala nyo na yan. Naabot yung hampas ng tubig dito sa taas. Tara, subukan natin mag-fishing kung mayroon.